Giant mushroom. Texas lang malakas. Na bala halin ka sa balay mo aga pa. Tugnaw sang hangin, gabagusbos. Naugtuhan ka lang sa sagwa. Ga-turtleneck. <laughs> Ga-turtleneck ka pa. Kay gitugnawan ka sa aga. Subong ang hangin gatugnaw pero carry mo na. <laughs> O, di ba? Yan ang tuliling sang <laughs> Texas weather. O, gaparamula na ko, no? O, kita mo? Kasi mainit. Tingnan nyo, mainit. Mainit. <laughs> Mainit. <laughs> Ganyan ang panahon na tuliling na ganyan ang hindi mo matanto ang weather sa Texas. Galing ka sa bahay mo. Galing ka sa bahay mo, ang lamig. Malamig pa rin pag nasa labas ka, nasa loob ako ng kotse. Di ba, sobrang init. Paglabas mo, ang hangin, no, sobrang malamig pa rin. O, ngayon, kita mo, nabuang na.